Paano gumawa ng mga unique t-shirt design kahit wala kang graphic design skills o graphic artist? Nagbabalak ka ba magtayo ng sarili mong t-shirt business pero wala kang alam na graphic design? No worries, dahil sa video na to, tuturuan kita kung paano makagawa ng mga unique at marketable t-shirt designs. Dapat alam mo yung target market mo dahil mahalaga na alam mo kung sino yung mga audience mo. Una, tumingin ka ng mga trending designs sa mga Pinterest, Lazada, or Shopee. I-check o mag-stalk ka sa mga sikat na brands sa social media. At lagi ka rin magbasa ng mga comments para malaman mo yung gusto ng customer. Step 2, gamitin ang Canva o Midjourney. Next, gumawa tayo ng design gamit ang free tools. Gusto mo ng mas madali, gamitin ang Canva. Meron itong ready-made templates na pwede mong i-customize. Dahil sa Canva, napakadaling gamitin at perfect sa mga beginners. Another tip, try nyo din yung Freepik, Pexels at Unsplash para sa mga high quality image. Step 3, gawin mo itong unique at print ready. Para hindi magmukhang generic ang designs mo, i-customize ito. Pwede mong baguhin ang kulay, lagyan ng unique fonts, magdagdag ng elements tulad ng textures at shadows. At syempre, siguradong high quality at transparent background yung design mo para ready to print sa DTF. Number 4, e-test mo yung market mo bago ka mag-print ng napakarami. Gumawa ka ng mock-ups at i-post mo sa mga Facebook groups. Pa-survey sa mga potential buyers. Gumamit ng print on demand para walang puhunan sa stocks. O diba, mga ka-ProPrints, kahit wala kang skill sa graphic designs, kaya mong gumawa ng unique at marketable designs. Kaya mga ka-ProPrints, simulan at itry mo na rin ang tips na to at simulan mo na ang DTF printing business mo. At kung gusto mo ng mga pre-design templates, mag-comment ka lang down below. At kung nagustuhan mo yung tips natin at strategies na to mga ka-ProPrints, follow mo naman kami. At kung may mga katanungan ka pa, huwag ka mahiyang tumawag at mag-text at mag-message sa aming Facebook page. Dahil dito sa ProPrints, high quality prints ang mabibigay namin sa business mo.